Alam nyo ba na sa Amerika at sa Europa ay patuloy ang pagbagsak ng Kristyanismo? Marami sa kanilang mga sambahan o simbahan ay nagsasara dahil sa pagkalugi, dahil ang mga kabataan ay pinipili na ang siyensya at ang edukasyon. Subalit ayon sa report ng Wikipedia, ang Islam ang pinakamabilis na lumago o dumami na relihiyon sa kakanluraning mga bansa, na pagdating daw ng two thousand sixty, ang Islam ang pinakamalaking relihiyon sa buong mundo. Dahil siguro ito sa ganda ng turo ng Islam, at iyon ay ang kapayapaan at ang pagsamba lamang sa isang Diyos, at iyon ay ang Allah. Subukan ninyo magsuri. Pumunta kayo sa mga imam at makinig sa kanilang mga katuruan. Subukan ninyong magbalik Islam. Maraming salamat po.